Ipagkaloob kasi andyan na po ang bagong mukha, munisipyo na malapit ng pakinabangan ng buong bayan. Andyan na rin ang mga nagsimulang mga negosyo. Ano pa po ang nakita nyo na mas kailangan po, kailangan pa ng bayan ito na susunod na mga programa at proyekto?
Unang-una, maswerte pa rin nga kami ang bayan ng San Pascual. Unang-una, nagkaroon kami ng diversion road na yung area niyan ay halos mas malaki sa kinatatayaan ng probinsya ng Batangas, ang Batangas City, Batangas at Bauan. Ngayon, marami nang gusto magtayo ng negosyo diyan. Pero sila'y open. Hindi ko sinasabing gano'n, wala akong sinasabi. Basta kayo magtayo, kung kaya niyo, kumuha na kayo ng mga supporting papers na dapat gawin para maipagpatuloy niyo ang inyong mga proyekto diyan sa aming diversion road. At higit sa lahat, ang aking lang hinihiling, kung sakaling kayo mangangailangan ng mga empleyado, yung kasama nyo sa inyong gagawing negosyo, at qualified naman ang mga taga rito sa bayan ng San Pascual, kung maaari, taga rito muna ang inyong prioridad. Para na sa ganon, pagkatrabaho ang aming mga kagawayan, higit sa lahat ang mga katatapos ng mga pag-aaral sa kolehiyo. Ganon. Okay.
Opo.
Okay.
<clears throat> Mayor, may tanong daw sa inyo si News from Calabarzon programa. Kumusta ang
Kumusta po ang programa natin tungkol sa edukasyon po?
education naman, Mayor? Mga scholar, no?
Unang-una, may committee kami dyan. May chairmanship, no? Yung mga batang sakop ng bayan ng San Pascual na ika nga i-qualify, katulad ng mga senior high, yung magtutuloy ng pag-aaral sa
College.
kolehiyo. At alam namin qualified, siya ang prioridad namin. Sa kasalukuyan nga ay ang aming mga batang tinutulungan, bagat hindi ito malaki ha. Umaabot yata sa 300,000 ang ipinagkakaloob namin. Dahil nga sa mga dumaang pagsubok, nagkaroon kami ng mga bagay na dapat ayusin, ay di, yun ang pinagkakaloob namin. Kaya naman dumami, gusto namin maalapan lahat yung nangangailangan, qualified. Dati-dati, ang pinagkakaloob namin eh, maabot ng 5,000 each sa bawat semester. Eh ngayon, yun naman eh, akin ding ipinaubaya sa committee at kinakausap ko rin naman ang aming municipal treasurer at ang budget.
Para na sa ganon, kung pwede. Pag sinabi sa akin, pwede po, Mayor, pinag-aaralan ngayon ng committee sa pangunguna ni Chairman si Koma, ano nga po si Konsehal Lanipel at ni Konsehal Romel Aguila.
Nani Pel, oh.
Pag napag-aralan nila at alam nilang tama at nasa ayos, okay sa akin, go.
Tuloy.
Pero hindi ako, ika nga nakikialam. Wala akong sinasabing, are, ang tulungan mo. Gusto ko'y are. Hindi. Ayon sa kwalipikado ng mga batang nag-aaral dito sa bayan ng San Pascual, sa 29 na barangay.
Mayor, sa dami po ng mga proyekto po niyo, lalo na sa mga malaking proyekto ng munisipyo, hanggang ngayon kayo pa rin yung nakaupo. Ano po ang sekreto bilang alkalde at ginusto pa rin kayo ng mga kababayan po ninyo na matagal na po kayo nagserbisyo dito?
<laughs> Parang mahiwaga rin yan eh. Pero siguro nakita ng aming mga kababayan ang aking pagtingin sa kanila. Pantay-pantay. Pero ang akin nga lang sabi sa 29 na barangay captain, kung sino ang karapat-dapat na tulungan, yun ang tutulungan natin. Sapagkat kayo mismo ang nakakaalam sa inyong mga barangay kung sino ang dapat tulungan. At pag nairekomenda ng mga barangay captain yung mga taong dapat tulungan, siyempre, pinag-aaralan din ng aming committee. Ano? Pag napag-aralan ng aming committee, katulad ni Atty. Barola, 10 ng kanyang mga kasama, wala namang problema. Hindi ko kino-question. Basta nirekomenda nila. Ito mayor ang dapat. Ito ang dapat tulungan. Yun naman ang akin. Hindi ko pinipili kung sino. Hindi ako namumulitika. Pagkatapos ng eleksyon, wala nang politika. No? Isang araw lang ng politika. Pagkatapos nun, wala na.
Wala.
Okay?